Tagal pa ni Lolo Hari niya, nagugutom na ng open kitchen. Lafang na muna kami. Yan lang yung in-order. Hello, hello, good day mga sisi. Sunday ngayon, meron kaming pasok. Kaso half day nga lang. Hintayin na natin sa Lolo Hari nyo. Magtatanghalian muna kami ni Lolo Hari. Dito na lang kami kakain sa may Lucky Mall. Bait naman ni Lolo Hari nyo, nagbigay pa sa homeless. Nagugutom na rin ako. Hindi ako nag-almusal. Tinapay lang. Dami kumakain, oh. Doon tayo sa Popeyes kakain. Nagkikrave ako sa Popeyes. Parang bago to rin, oh. Savory ba yan? Ay, hindi T F F. May nakita kami dito. Mukhang masarap. Hello. Ayan, oh. Ano yan? Japanese food ba yan? Hello. Ayan, Japanese food ata. Thank you. Japanese food yun, no? Tara, kaso magpa-Popeyes tayo ngayon. Pero ang daming kumakain, no? Mukhang masarap. Try natin next time. Ayan, meron din pala silang open kitchen. Try natin next time. Ito yung sinasabi ko sa'yo, oh. Di ba yung ice cream? Let's go na mga sis at ako'y nagugutom na. Mamaya na kami gagala ni Lolo Hari nyo pagtapos namin kumain. Eh di dito na lang tayo sa labas. Kaso ang daming tao mga sis. Ang daming tao. Walang pwesto kahit dito sa labas. May mga nakaupo pa. Hanap lang tayo ng bakante. Wait lang. Tingin lang dit, eto ray oh. Kaso walang bakante mga sis. Ay, naka-reserve na pala. Sino kayo dyan? Dito na kami pumwesto sa labas mga sis. Ang daming tao sa loob. Hindi ka makakahanap agad ng upuan. Ang daming kumakain. Tagal pa nila Lolo Hari niya, nagugutom na ako. Dito na yung pagkain natin.
Buti na lang, bumili na kami ng kanin sa labas. Tipid, di ba? Ganyan. Pag kumakain talaga kami sa labas, hindi na kami bumibili ng extra rice sa loob. Tipid hacks. Sa labas na kami, sa karinderya kami bumibili. Kasi mas mahal pag sa loob na kayo bumibili. By the way mga sis, kakain, ang dami namang kanin. Kakain naman muna tayo. Lalafang na muna kami. Yan lang yung in-order natin. Hindi na masyadong marami. Pero si Lolo Hari nyo, nag-order ng gyoza. Ang tagal pa. Kain na muna tayo mga sis. Para let's go for the gala na. Sarap ng fries. Huwag ganun laki. Ito nga sa'yo eh.
Hindi, kunin mo nga yung balat. May tinatanggal ako.
Ang dami kong kanin.
Ano?
Balat is life. Okay na yan. Thank you.
Ito masarap. C three, tsaka isang C one.
Mm.
Para may price na tsaka C three. Tapos dalawa pa rin.
Sarap talaga ng manok nila.
Kahit wings lang nila, ang laki.
Mm.